Panoorin natin guys kung ano talaga yung kaibahan ng matalino at sa nagtali-talinuhan lang. <laughs> Pakinggan natin yung argumento nila ni Robin Padilla at saka ni Tulfo. Malalaman natin guys kung sino doon yung matalino at kung sino doon yung nagpapanggap lang na matalino. <laughs> Ayan guys, panoorin nyo. Pakinggan nyo mabuti.
Ikot sa mga liblib na lugar at nagpapakilala po ng batas na dapat sundin. Napakalulungkot po kung ganito ang ating pagbibitaw ng mga salita na we can bend the law. Ipakita po natin na ang kalooban ng taong bayan ay maaaring maisakatuparan ng alinsunod sa balangkas na makatarungang pag-iiral ng batas. Yun lamang po. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Padilla. Senator Erwin Tulfo is recognized.
Mr. President, the distinguished colleagues, just want to make a point of manifestation. I was the one who said this morning that sometimes we have to bend law. We don't have to. The point is, there's a Latin word that says, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Let me ask you, Mr. President, is our law higher than the voice of God?
Tapusin niyo lang guys, panoorin niyo, malalaman niyo kung sino ang tunay na matalino ha.
Is our law higher than the voice of the people? Mr. President, the law is supposed to protect the people. What we are asking, Mr. President, is the return of the value of good faith. I understand, Mr. President, what the gentleman from Pampanga this morning was saying, that it is not a requisite to return the money na kinuha po ng mga kontraktor, ng mga kumita po sa flood control project, Mr.
Kaya kayo kung boboto kayo, dapat siguraduhin niyo naman
President.
yung may laman.
Tama po yun, hindi po. At meron pong prosesong sinusunod tayo na kailangan sundin. Pag gumulong na yung batas, hayaan ng korte ang magsabi. Mr. President, tens of thousands of people went out last Sunday. Narinig ko po, hindi ko po alam kung makasama natin DPWH officials, including politicians who made wealth, kumita po sa flood control na kung maaari isoli nila ang kanilang ninakaw sa bayan. And I think that is the right thing to do. Ang problema kasi, Mr. President, kung susundin natin ang batas, alam naman po natin ang pagdinig sa ating bayan ay buwan at taon na inaabot.
Baka pagdating po sa dulo, wala na pong makuha ang gobyerno sa mga taong ito. My only point, Mr. President, is the people were asking, the people are demanding.
Ito kasi si Robin, ang utak nito yung parang ano, yung parang ordinary tao sa kalye.
Meron po tayong batas. True enough, Mr.
Parang ganun panahon
President, I don't disagree. There is ika nga a process. May proseso, tama din po. Paano naman po yung sigaw ng taong bayan? How can we pacify the clamor, the anger of the population, Mr. President? I have no answer. My only answer, Mr. President, is isoli po ninyo ang inyong ninakaw. No ifs and buts. Ang sinasabi lang po ng DOJ, kakausapin po nila ang mga taong ito kung pwede, isoli. Wala naman po sinabi ang DOJ. Ito ang batas, bawal po, ay kailangan ninyong isoli yan. The DOJ, the Secretary himself said, they will ask, but they will not force it.
Tingin nyo guys, sino mas matalino?
Depende, mas mabuti raw kung sa loob nilang isurrender yung pera, Mr.
Erwin o ay si Tulfo o si Robin?
President. Wala naman pong nagbabawal sa batas na magbalik ng ninakaw. There's no such thing. And alam ko po meron tayong process, we have procedures.
Ito alam ko itong dalawang to si parehas na DDS Kaso ito si Tulfo.
But my only point is, Mr. President, whether I'm right or wrong, I stand to the wishes of the public, the Filipino people, ibalik ang perang ninakaw sa kanila.
Nakikita nito yung ano yung dapat, kung ano yung tama at mali. Pero itong si Robin Padilla, wala itong nakikita ng tama. Ang nakikita lang nito si Digong.
Period, Mr. President. Thank you, Mr. President.
Thank you, Senator Erwin Tulfo. Senator Padilla is recognized.
Opo. Ginoong Pangulo, napakaganda po ng mga punto na binitawan ng ating hinahangaan na si Senator Erwin Tulfo. Ngunit, alam niyo po, meron pong historical injustice na nangyari sa mga Bangsamoro. Kung ang usapin po natin ay sisingilin natin ang inang bayan sa mga utang nito sa Bangsamoro at hindi natin padadaanin sa batas, eh para saan po yung BARMM law? Mapupunta na lang po kami sa gulo. Mapupunta na lang po ito sa paniningil na hindi. Kailangan magbayad. Kailangan ngayon na. Kailangan po dumaan tayo sa proseso. Ang ating pong saligang batas ay malinaw na nagsasabi na may due process. Kung ang argumento po natin ay makikinig tayo sa sinasabing ngayon na, ngayon na. Eh teka muna po. Eh marami pong maliligaw. Katulad po ng mga kasama nating artista, halimbawa sinasabi nila, kung ganyan, abay, huwag na tayo magbayad ng tax.
Para kasi ang layo ng pinaglalaban ni Robin Padilla. Yung ginawa niya example yung mga nasa
Eh paano po gagawin natin?
Mindanao eh, mabiktima sa gera.
Papayagan po ba natin na mga artista ngayon huwag na magbayad ng tax dahil yun ang boses nila, yun ang voice of God, yun ang voice of the people.
Kaya usapin natin nasa DPWH sa pagsoli ng pera. Yung kay Robin parang layo-layo sa katotohanan.
Ito.
Tapos halata halata binigay lang sa kanya yung script, binasa lang niya.
Ang gusto ko lamang pong linawin, Ginoong Pangulo. Tama po.
Samantalang si Tulfo talagang sa kanyang sarili talaga nanggagaling mismo sa kanyang isip.
Naniniwala po na ang tao ay galit na. Dapat lang po silang magalit.
Pero si Robin, halatang binigyan siya ng sulat ng kanyang mga kanyang tagapagtanggol.
Eh marami na talagang ghost project. Ang dami na nangyayari nito. Pero sana po, sana po, Intindihin po natin din yung mga kababayan natin sa malalayong lugar na humahanap ng hustisya.
Para sabihin yung Talagang hindi talaga galing sa kanya yung gusto niyang ipaglaban.
Madami pong mga kababayan natin, katulad ng mga katutubo, na humihingi din po ng hustisya yan.
Galing sa ibang politiko.
Pero dinadaan po natin sa batas ang pagnanakaw sa kanilang mga lupain, ang pagnanakaw sa mga mineral resources nila.
Idol na idol ko si Robin sa mga pelikula din kasi magaling. Mga asta-asta lang talagang pangkanto ka.
Pero lagi natin sinasabi, may batas tayo dapat sundin.
Pero siyempre sa Senado, hindi pwedeng pangkanto nating astahan.
Eh paano kung isang araw gusto din nila ng anarchy?
Magkaiba yung asal ng kanto sa asal ng fans natin.
Gusto din nila ng kagulo. Gusto din nilang lumusob sa Malacanang, pumunta ng Mendiola. Yun po yung mga bagay po na dapat po natin isipin. Ako po hindi kontra kahit kanino dito. Eh. Ako po ay number one supporter ng lahat nandito. Pero pagdating po sa usapin na tayo'y magkakaroon na naman ng pag-aaklas. 20 taon na po ako sa Mindanao. Alam po yan ng kapatid ko na si Senator Migz Zubiri na umiikot dyan sa mga liblib na lugar para kumbinsin ng mga taong sumunod tayo sa batas. Yun lamang po, mga senador tayo. Gumagawa tayo ng batas. Ang batas kailangan sundin natin tayo mismo. Yun lamang po, wala naman akong gustong sabihin kundi yun lang. Maraming salamat po.
Senator Erwin Tulfo is recognized.
Mr. President, just last point.
Ano guys, sa tingin niyo? Sino bang mas may laman ng utak?
Hindi po kahit kailan nagnakaw ang Bangsamoro.
Si Robin o si Tulfo?
I tell you, Kung mga kasama po natin, 20 sa Mindanao.
Comment na kayo lalo na yung mga DDS dyan Boto kay Robin.
Ako, lumaki po ng Mindanao. I've been to Jolo, I've been to Basilan, Tawi-Tawi, I've been to Marawi.
Kasi yung mga DDS na kahit sino yata i-endorse ni Duterte, boboto nila eh.
Ako nga po ako magsalita ng Tausug.
Ano naman si Quiboloy na boto nilang ginanalo.
Anyway, ang sinasabi ko lamang po, wala pong ninakaw, kaya iba po yun eh. Parang you're comparing
Pero tinakbo, tumakbo siguro senador yun at
yung Bangsamoro po, hindi po nagnakaw, kaya yung sinasabi na kailangan kasuhan or something, hindi po eh.
Duterte ang nag-endorse, mananalo ba siguro kasi ang gusto nila Kahit sino dito, boto lang.
Sinasabi ko lang po ay malinaw na yung sinisigaw po ng mga kababayan natin isoli.
Wala nang isip-isip.
And that's my own opinion, Mr. President. We have to return it.